Ay, ang haba ng biyahe. Ay, buti pa, kumain muna ako sa JOLLIBEE. Mukhang masarap mga pagkain nila dito ah. Saktong-sakto, medyo marami yung pera ko ngayon kasi medyo marami akong mga naisakay sa akin jeep. Kaya ito, mahaba yung pasada. Kain nga muna ako sa JOLLIBEE.
Palimos po.
Uy, ay, kawawa.
Palimos po.
Hello, ay, kamusta kayo mga bata?
Palimos po. Okay lang po.
Okay lang po.
Ah, teka, asan mga magulang nyo? This oras na ng gabi ah.
Wala magulang?
Wala kami magulang.
Ah, wala ba kayong mga magulang?
Opo.
Ah, eh, anong ginagawa nyo ngayong gabing-gabi na? Bakit kayo nanlilimos? Eh, hindi pa ba kayo kumakain?
Hindi opo.
Opo.
Bakit di pa kayo kumakain? Ah, eh, sino nga pala kayo? Pwede ba kayo magpakilala?
Opo.
Opo.
O sino pala kayo? Anong mga pangalan nyo?
Kat Yuna.
O
Ako naman po si Yana.
ah, eh, kawawa naman pala kayo. Ilang araw na ba kayo hindi kumakain?
Isang linggo.
Isang linggo?
Saligo.
Isang linggo? Eh, magkapatid ba kayo?
Opo.
Opo.
Ah, so nanlilimos kayo dito. Ah, ay kawawa naman pala kayo. Eh, gusto nyo bang kumain dyan sa JOLLIBEE?
Opo.
Opo.
Kain tayo ha, lilibre ko kayo. Pero, gusto ko lang itanong, asan pala? Ay sige, mamaya ko na siguro itatanong sa inyo ha. Sa ngayon, kain muna tayo sa JOLLIBEE. Akong bahala, ha?
Opo.
Okay.
Teka, may naano na ba kayo? Meron na ba kayong na perang nalimos? Wala pa?
Wala pa.
Wala pa po.
Ah, wala ba nagbibigay?
Wala po.
Opo.
Ah, kawawa naman pala kayo. Ah, nga pala, ako nga pala si Kuya Alex ha. Okay, sige, libre ko kayo ng pagkain.
Opo.
Tara, kain tayo sa JOLLIBEE. O, halika kayo.
Okay, yay.
O, halina kayo mga bata. Eh, lilibre ko kayo ng pagkain sa JOLLIBEE ha. O, tara na, tara na,
Opo.
Okay.
kakain tayo sa JOLLIBEE. O, dali, sumunod kayo sa akin.
Opo.
Kawawa, kawawa naman pala itong mga batang to. O, teka lang, teka lang ha. Baka kasi, wait lang, andyan na yung gwardiya.
Opo.
Teka, kakausapin ko lang yung guard ha, kasi mukhang hindi sila nagpapapasok ng mga pulubi eh. Manong guard, Manong guard. Yo, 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 kamusta ka? Ay, kakain ka ba dito? Ah, opo, Manong guard, kakain ako, kasama ko po itong dalawang batang pulubi. Ah, abay, hindi pwede ah. Alam mo naman ang ating patakaran. Bawal ang mga mababaho din eh. Ay, Kuya Guard, hindi naman po sila mabaho eh. Mga pulubi lang po sila pero mukhang maayos naman po eh. Tsaka, Manong Guard, babayaran naman namin yung kakainin. Ako pong bahala. Alam mo naman, mangangamoy tayo dyan. Okay. Teka, teka. Eh, sayo muna tayo. Eh, tugs, tugs, tugs yan, di ba? Okay, sige, sige. Akong bahala. O, sige, kumain na kayo doon. Akong bahala. Thank you, thank you, Kuya Guard. O, tara, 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 tara. Mga bata, o, Queenie, Kat, Kat. O, sige, magsipasok na kayo doon. Akong bahala, ha? Lilibre ko kayo. Akong bahala. O, okay, ganitong gawin natin. Ha? Okay. Ah, saan ba dito? Ay, halika nga, lumapit ka muna kayo dito, mga bata. O, Kat, Kat.
Okay.
Lapit kayo dito.
Okay.
Yan. O, sige, pumili na kayo ng pagkain nyo dyan. Saan dyan yung gusto nyong kahit ano. O yan, ikaw.
May fries.
Fries. Okay, fries. Tapos ikaw yan ah.
Burger din sa akin.
Burger, ikaw yan ah.
Burger, french fries, iced tea, ayan o.
Burger, french fries, tapos iced tea, ayun. Ah, okay.
Iced tea din.
Saka pagkanin chicken.
Ah, sige, sige. Akong bahala, ah.
Kat kat din.
Chicken din sa'yo. Okay, sige, sige. Ah, wait lang.
Order na siya. Hindi.
Antayin niyo ako, ah. Antayin niyo ako, ah. Okay.
Sige po.
Bye. Ano po na tayo, Tiana?
Okay. Okay.
Okay.
Po, Ana.
Sige, sige.
Okay po.
Maghanap muna kayo ng upuan doon. Ako nang bahala umorder dito, ah.
Saan tayo? Oo po.
Apa.
Gusto ko po sanang umorder ng, okay, burger. Okay, dalawa. Isa pong French fries. So, gusto po ni Kat Kat, French fries. Tapos, samahan nyo na rin po ng isang Coke. Yan. And then, samahan din po natin ng ito, Jolly Spaghetti. Tapos, syempre, masarap-sarap to. Syempre, kailangan natin ng ulam para sa mga bata. Tatlong order natin. Yan. Syempre, ang pinaka-paborito ng lahat ay wala palang fried chicken. Masyadong mahal. Okay, large fries, mango pie. Syempre, samahan din natin ng sundae, Coke, and Royal. Yan. Okay, sir, wait for your order. Thank you. Okay po, ma'am. Okay, tara na, tara na, tara na.
Wala.
Wala, di kami nakahanap.
Mga bata, mga bata. Kat, kat, quick, kat, kat. Yan, nasan kayo?
Ato ako sa'yo.
O, nakahanap na ba kayo ng lamesa?
Wala.
Hindi pa. Ah, dito po.
Saan, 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 saan?
Dito po.
Dito.
Ah, dito. Eh, may mga... Oh, sige, sige. O, magsiupo na kayo, magsiupo na kayo, mga bata. Eh, huwag kayong mag-alala, kakain na tayo dyan, ha? O, sige na, magsiupo na kayo.
Yee.
Mga bata, habang nag-aantay tayo ng order natin, ha?
Ayun na. Ayan na.
Gusto ko lang sanang itanong, asan nga pala mga magulang nyo?
Wala po.
Po.
Wala? Ay, teka, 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 kukunin ko lang yung order natin, ha?
Opo. Apa.
Wait lang, ha? Kunin ko lang order natin. Antayin nyo ako dyan, antayin nyo ako dyan.
Opo.
Kunin ko lang yung order natin, ha? Tara na, tara na, tara na, tara na. Kakain na tayo. O, sige, sige, sige.
Yeah, meron na.
Magano muna kayo dyan, ha?
Apa.
Antayin nyo ako, ha? Ang pinaka-paborito, Yum Burger. Yan. Yan.
Gusto ko burger.
Okay. Tapos, meron pa tayong regular fries.
Wala. Bakit di mo palagay ang burger ko?
Yan. Tapos, Yum Burger. Ito, para sa ito, Kat Kat. Yan ang favorite mo, diba? Jolly Spaghetti para kay Yana. Yan ang favorite mo. Siyempre, meron din tayong dalawang piece ng burger stick para sa akin at para naman sa... Okay, syempre, meron tayong Coke. Yan. Ito, burger stick. Tapos, syempre, meron din tayong large fries.
Kaya na yun.
Yan. Okay, so marami yan, ha. Eh, hati-hati tayo dyan. Okay?
Okay.
Okay, o, kain na kayo. Magsikain na kayo.
Kakain ko na si burger.
Okay, kain na tayo. O, mga bata, kumain na muna tayo, ha. Yan.
Kinakain ko yung spaghetti.
Okay, kain na muna tayo bago tayo mag-ano, ha.
Bakit tayo mag...
Yan, bago ko kayo kausapin mamaya. Sa ngayon, kumain muna tayo. Teka, sabi nyo kamo, isang linggo na kayo hindi kumakain.
Apa.
Po.
Bakit? Bakit? Eh, saan kayo tumitira?
Sa tabing Basura.
Basura?
Basura.
Sa basura kayo natutulog at kumakain?
Apa.
Eh bakit? Asan ba mga magulang niyo, mga bata?
Wala.
Ha?
Wala po.
Bakit wala?
Wala po.
Bakit wala? Kawawa naman pala kayo. Ay sige, magsikain na muna kayo dyan ha, akong bahala. Okay? Ubusin niyo muna yung mga pagkain niyo. Madami tayong in-order ha. Marami-rami yan. Ano, masarap. Kamusta pagkain? Ikaw, Katkat, anong lasa? Kamusta?
Ayaw maubos ng spaghetti.
First time mo lang ba?
Opo.
First time mo lang ba makakain yan?
Ayaw maubos ng spaghetti.
Opo.
Kumusta? Oh, sige, sige, kain na ng kain. Kahit ayaw maubos. Sige, huwag kayong mahihiya, ha? Huwag kayong mahiya. Kain lang ng kain.
Yun, naubos.
Kain lang ng kain, ha? Oh, ikaw, ano, masarap pa yan, ha?
Apa.
Masarap?
Apa.
Ha?
Apa.
Masarap? Ah, sige, sige, kain lang kayo ng kain.
Apa.
Ako bahala, ha? Binayaran na natin yan. O nga pala, asan nga pala mga magulang nyo? Kamusta? Asan, anong ginagawa nila ngayon? Wala na ba sila?
Opo.
Wala na po.
Bakit? Ah, kawawa. Eh, sino nag-aalaga sa inyo? Ah, kayo-kayo lang.
Kami lang.
Kawawa naman pala itong mga batang to.
Pa.
O sige, kain lang kayo ng kain, ha? At ako'y, ay sige, ubusin ko na rin muna pala itong pagkain ko.
Ubus na.
French fries.
Ah, okay, sige.
May french fries pa ka to.
O, kain lang kayo ng kain. Sige lang, kain lang kayo ng kain.
Kunin mo.
O, ay, kamusta ba yung pagkain ninyo? Anong pakiramdam?
Okay lang po.
Okay lang po.
First time niyo ba makakain ng ano, JOLLIBEE? Ang sarap ng JOLLIBEE, no?
Apa.
Opo.
Ah, okay. Ano masabi nyo?
Thank you po.
Thank you po.
Ah, na sige, sige mga bata. Ah, saan ba kayo nakatira ngayon?
Sa basurahan.
Basura? Kawawa naman pala. Eh, saan kayo matutulog ngayong gabi? Wala ba kayo?
Tabi na basurahan.
Tabi ng basurahan? Ah, kawawa naman pala kayo. Sige, huwag kayong mag-alala, ah, babalik ako dito. Tapos, dadalhin ko kayo dun sa bahay ko sa Brookhaven. Maganda dun, mansyon. Eh, nakapunta na ba kayo sa Brookhaven Village?
Hindi pa.
Hindi pa po.
O, pero maganda dun.
Hindi pa po.
Maraming magandang bahay dun. At tinitiyak ko sa inyo, matutuwa kayo dun. No? Akong bahala, no? Magkakaroon na kayo ng sarili niyong bahay. Titira kayo dun, tapos mag-aaral kayo. Gusto niyo ba yun?
Opo.
Apa.
Okay, sige. O mga bata, alis na ako ha. At ako'y may gagawin pa eh.
Apa.
O sige, mag-iingat kayo dyan ha. O,
Opo.
Apa.
mag-iingat kayo. Okay, paalam na, paalam.
Bye-bye po.
O sige.
Thank you po.
Thank you po.
Okay, sige, sige. Welcome, welcome. Napakasarap talagang tumulong sa mga batang nangangailangan.
Bye-bye.